Mga idol, grabe, may matindi na namang nangyari sa team ng Warriors. Eto na nga, pag-usapan natin kung paano gumawa ng history si Moses Moody sa pinaka-unexpected na paraan. Eto kasing si Moses Moody, ibang klase ang pinakita sa game kontra Pelicans. Sa loob ng 33 minutes, bumulaga siya ng 32 points, 4 rebounds, 3 steals at isang block. Pero mga idol, ito ang nakakabaliw. 8 of 12 sa 3 at 10 of 16 overall shooting. Solid na efficiency, pero hindi pa dyan nagtatapos. Mga idol, isipin nyo to ha, first quarter pa lang, 21 points na agad si Moody. At hindi basta points kasi 7 tres ang binanat niya sa opening quarter. Oo, 7. At ayon mismo sa Golden State, franchise history yan. Dahil bago si Moody, sina Stephen Curry at Klay Thompson lang ang naka-achieve ng ganun. Ganon kainit ang kamay niya sa game. At hindi lang yan, dahil sa explosion ni Moody, lumobo agad ang lamang ng Warriors to 44-28 pagkatapos ng first quarter. Para talagang may sariling storyline si Moody sa game na to kasi hindi na nakarecover ang Pelicans mula sa sunod-sunod na long bombs. Perimeter shooting at ball movement din ang naging tunay na sandata ng Warriors. Mga idol, gumawa sila ng 24 three-pointers at 34 assists, samantalang yung Pelicans 8 tres lang. Kaya naman, kahit anong habol nila, hindi na sila makadikit. Aside kay Moody, nag-step up din ang iba. Brandin Podziemski with 19 points, Jimmy Butler with 18 and 10 assists, Buddy Hield with 11 and 3 steals, at syempre si Curry na may 9 points at 5 rebounds. Team effort talaga, pero si Moody ang nagpasabog ng spark. Kung tutuusin mga idol, parang sinasabi ng performance na to na ready si Moody for a bigger role. Yung confidence, shooting at composure, parang star package na unti-unti nang bumubukas. At kung magtuloy-tuloy to, naku, posible talaga makaangat ang Warriors sa standings. Pero kayo mga idol, anong masasabi nyo dito? Sa tingin nyo ba dapat bigyan ng mas malaking role si Moody? Kaya ba niya maging consistent spark plug o breakout star ngayong season? I-drop nyo na ang thoughts nyo sa comments at babasahin ko yan. Yun muna mga idol ang kwento natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng Warriors updates, huwag kalimutan i-like ang video na to at mag-subscribe para tuloy-tuloy ang Warriors News natin habang tinatarget natin ang 10,000 subscribers bago matapos ang taon. Dito lang yan sa Sports Natin To. Peace out!